Sana, ano, hindi sila, ano, basta-bastang iwan tayo at sana hindi mawala ang EDC.
Sana ako, sana hindi mo ako iwan.
Kahit iwan ka nila, may matitira pa naman. Kalingap Edu, syempre. Hindi mawawala. Habang buhay.
Hindi man tayo masunod sa ano, no?
Tunay, ang gusto ko lang po kayong tanungin po about sa, yun, mga college na po si Vheancy. Ano po ba magiging sistema nyo ngayon? Sana di mawala ang EDC. Hello!
Sisilipin ko lang kung baka tulog pa eh.
Ang tagal na yan, no?
Oo, alam mo naman yun. Medyo ano,
Laka, naku, yari.
medyo delay.
Uy!
Ay, ito ba?
Ayan na pala.
Papakilala ko ano ko.
Wifey niya.
Pakilala ko asawa ko, guys. Yan o, coach, si Coach Romeo.
Oy, Coach Fred Roy!
Coach Fredroy.
Yung coach niya ng boxing.
Oo, coach. Ito coach ko to eh. Volunteer. <laughs> Di ba yun? Sila lang dalawa, no?
Ayan. Sila lang, bagong bisita. Kasi request nila sa amin pumunta dito kasi gusto nila makita yung bahay mo.
Grabe, sobrang ganda.
Ang ganda ng sorry. Ang ganda mo. Ay, nang...
<laughs> Ako na, coach. Ako.
Ah, wala.
Dadala lang kita. First time niyo makapunta dito?
Oo.
Mm.
Andyan yung habi mo. Yung first sabi ko kasi, ano ko si Edwin.
Oo nga. Grabe ka.
Coach, take it, coach, ha?
Babantayan.
Mm.
Bagay, bagay ba sila? Hindi, ano
Bagay.
Bodyguard, bodyguard.
masasabi mo? Bagay sila?
Bagay sobra.
Bagay?
Hmm.
Paano mo nasabi bagay?
Di sila ano.
Saan?
<laughs>
Di ba ingay?
Bagay na bagay kayo kasi parehas kayo maganda, pogi. Yan. Tapos ngayon, pinapamacho pati kita.
Ah, <laughs> lalong babagay.
Lalong gagawa ko niyan. So, tsaka, siyempre, sabi ng mga subscriber natin, ingatan kita para
Binubula ako ni coach. Para binubula ako ni coach.
Ah.
Talaga yung totoo yun.
Sige na.
Mm.
Doon na muna kayo at mag-uusap yung dalawang yan. Tara, alis na muna tayo dito. Parang nabala tayo.
Putik na rin.
<laughs> Nabala natin sila.
Magandang umaga po.
Ang aga niyo ah. Buti na lang maaga din kami naglinis.
Mm. Oo. Siyempre, gusto kitang surpresahin. Para, kumusta ka?
Okay lang.
Mm. Tagal mong ano, na-busy ka.
Tagal na ano.
Na-busy ka nakaraan. Hindi ka masyado nakakaano.
<laughs> Kaya nga.
Nakakasama. Busy ka sa school.
<clears throat> Dito man lang ako sa ano, sa bahay.
Sana ano, makita kita kahit doon paminsan-minsan sa Daet.
<clears throat> Nakikita mo ako dun. Taga-diet ka lang din naman. Tsaka ano, di pwedeng hindi. Siyempre may time pa din ako sa'yo. Pag linggo, ganyan, pwede siguro wala mo na kami.
Sige linggo.
<clears throat>
Sige lang. Busy. <laughs>
Promise ah.
Mm. Wag.
Wag, sige wag na.
<laughs> Joke lang.
<laughs> Kala ko. Gusto mo kumain?
Di na. Makain din kami mamaya. Ini-invite kami nila Kuya Brooks. Pinapabayaan mo ba sarili mo dito, ha?
Hindi. Lagi ngang ano, busog.
Laging busog. Namumutla ka. Yun nga rin naisip ko, parang palagi ka na lang nakakulong dyan.
Hindi mo.
Nagmumukmok.
<laughs>
Habang iniisip
Kaya.
ang mga nakaraan.
Yung mga nakaraan.
Ang mga nakaraan.
Namimiss ko baga.
Namimiss mo?
Mm.
Namimiss mo noon pala eh. Huwag ka masyadong ano dyan. Huwag ka masyadong magpamiss at ang ano.
Namimiss ko. Hindi masyadong magpamiss. <laughs>
Huwag ka masyadong magkulong.
Baka kasi ano, magsawa ka sa akin ay. <laughs>
Di pa ba... Kanina pa ako nagpapaulit-ulit, no? Sabi ko na nga, magparamdam ka eh. Talaga to. Gusto mo ba puntahan pa ka dito para <laughs> mag-scout tayo? May video okay nga pala kayo dyan, no? Namiss ko yung dating ginagawa natin. Pag doon sa kabila, no? Na kinakantahan mo ko, kakantahan tayo. Pwede naman maka-request. Bihira lang eh. Ano? Kantahan mo ako para
Kanta naman. <laughs>
kahit ano, yung dati mo. Wow. Alam ko yan ah.
Ay, wait.
<laughs>
<laughs> Oo, naalam mo to. Yung nasa ano baga tayo nito?
Sige na.
Nasa tabing dagat.
Nasa tabing dagat, nasa upuan.
Habang naglalambingan. Sa tabing dagat habang
Hindi na makinig ka.
Naglalambingan.
I believe na ikaw lang at ako. <laughs> Kung kaya't tayo ay pinagtagpo.
Ba't parang <laughs>
Ba't nanginginig ang boses ko? Ang kapalaran mo'y ako.
Huwag kang kabahan.
At sana ay ganun din ang puso mo. Noong una ay hindi mo ko gusto. Kaibigan, <clears throat> paano na ako? Nanginginig talaga yung boses ko.
Huwag kang manginig.
<clears throat> Araw-araw maghihintay, hawak lamang ang sinabi mo. Baka mahal mo rin ako.
Ano naman?
Tama na sa'kin ang minsay, binigyan mo na pag-asa. Basta't mahal kita. Ikaw lang at ako <laughs> ang magsasabi. <laughs> Ba't hindi mo binanggit? Dapat binanggit mo yun. Ikaw na lang.
Save the best.
Araw-araw maghihintay, hawak lamang ang sinabi mo. Baka mahal mo rin ako. Tama na sa'kin ang minsay, binigyan mo ng pag-asa. Basta't mahal kita. Ikaw lang at ako ang magsasabi I love you.
ng
Wala, di ka na nag-I love you. Wala na.
I love you. <laughs> Araw-araw maghihintay, hawak lamang
ang sinabi mo. Baka mahal mo rin ako.
Hindi yun baka.
Ay.
Tama
na sa'kin ang minsay,
binigyan mo ng pag-asa. Basta't mahal kita.
Mahal din kita.
Sana all.
Ikaw lang at ako ang magsasabi ng I love you.
Hanip mo yan. Yeah, nag-I love you na, narinig ko na.
Lang ang magsasabi ng I.
<laughs> Nahihirapan ka nang banggitin yung I love you, ha. Baka may iba ka na. <laughs>
Ikaw nga din, hindi nagpaparamdam.
Lado.
Namiss ko yung kantahan natin ganito. Pambihira yan.
Namimiss mo na ba yung ganito?
Namimiss ko na. Namimiss ko na yung
Ginaganyan-ganyan yung kamay.
paglingap.
Binigyan mo ng pag-asa, basta't mahal kita.
Mm. Yes.
Ikaw lang at ako ang magsasabi ng I
So ano?
Ano?
love
Wow.
Ano?
Sana ano, hindi sila ano, basta-bastang iwan tayo at sana hindi mawala ang EDC.
Sana ako. Sana hindi mo ako iwan. <laughs>
Sana di iwan.
Pag iniwan mo ako, iiwan nila ako. Ah.
Hindi man ganun.
Mm.
Kahit iwan ka nila, may matitira pa naman. Kalingap Edu, syempre. Palagi. Since day one.
<laughs>
<laughs> O, di ba?
Sorry ah sa ano. Hindi ako gaano nag-update sa'yo. <clears throat>
Okay lang.
Baka ano, iniisip ko tuloy baka may iba ka na.
Sanay na ako.
<laughs>
<laughs> Grabe naman.
Mm.
Hindi man. Konting ano lang. Kakaano lang, konting tampo lang siguro.
Tampo ka?
Mm.
Uy. <laughs>
Siyempre, hindi ka nasisip pagkakailangan ka eh. Mahalaga yun.
Ba't di ko nahalatang nagtatampo ka?
Ha?
<laughs>
<laughs> Grabe ka talaga. Pero ano, seryoso. Kasi sana hindi mawala.
Malabong mawala.
Ano yun?
Malabong mawala. Ikaw pa.
Hindi mawala ang LC.
Ikaw pa.
Kahit mawala ang vlog,
Hala. <laughs> Ano eh.
Basta
<clears throat> Basta ano.
yung samahan, hindi mawawala. Habang buhay.
Hindi man tayo masunod sa ano, no?
Uy, huwag kang maingay dyan.
<laughs> Wala, joke lang.
<laughs>
<laughs> Joke lang.
Hindi ko man papayagan eh.
<laughs> Hindi mo pala papayagan.
Magrarally ako.
<laughs>
<laughs> Pag naman.
Magtutulpuhan tayo niya. <laughs>
<laughs> Saka marami malulungkot din.
Dami malulungkot talaga. Isa na ako dun.
Ikaw?
Oo.
Totoo ba? Nalulungkot ka talaga.
Oo, naiyak na nga ako.
<laughs> Huwag ka na umiyak.
<laughs> Charot.
Tahan na.
Nalungkot na ako dun sa ano eh. <laughs>
Saan?
Pero okay lang yun. <clears throat>
Nakakalungkot. Di.
Totoo.
Excited ka na ba pumasok?
Sakto lang.
Ha? Sakto lang.
<laughs> Excited na ako makilala ang mga ano, magiging bagong kaklase.
Siya. Marami kang magiging kaklase dun. Sigurado halo-halo.
May nakasabay ako dati nun nung pag-enroll ko, ano, babae.
Ingat.
Tsaka nakikita ko mabait naman.
Siya. Si Patrick, di ba ano? <laughs>
<laughs> Ba't si Kuya Patrick? Nursing yun eh.
Oo, makulit-kulit yun eh.
<laughs> Tattoo. <laughs>
<laughs> Eh. So, ano, yun.
Hmm?
Basta piliin mo lang kung sino magiging mga kaibigan mo dun, no? Huwag ka masyadong
May idudulot naman puti. Ganun.
sama ka sa mga kagaya kong mga, ano, mga mababait. <laughs> Mababait.
Sige. <laughs> Bait, oo.
Mabait. Maganda yung maidudulot. Nakakatulong. Overall, ako yun.
<laughs> Pumasok ka na dun. <laughs> Pumasok ka ulit.
<laughs> Pasok ako ulit.
<laughs> Oo.
Pwede.
<laughs>
Okay.
Mag-aral ka na ulit. <laughs> Para ikaw na yun.
Aral.
Ikaw pala yun eh. Ikaw mo pala yung sinasabi mo.
<laughs> Total, nandito naman ako. Sulitin na natin. Hanggang mamaya. Labas na lang tayo siguro. Para Para ano, para maging ma-enjoy mo naman kahit huling sandali ng ano, bakasyon, di ba?
Labas.
No. Sige na. Pagbigyan mo na ako. Bihira na mag-request, mag-request si Hubby.
<laughs>
Sige na.
Sige na, bakit ganyan?
<laughs> Sige na. Ah. Mm. Ano, napipilitan ka? <laughs> Sige ka napipilitan.
Hindi. Hmm.
Okay.
Wala naman akong ginagawa. Sige lang. Ngayon.
Ano? Saan mo gusto pumunta, kahit saan.
Kahit saan. <laughs>
Para ma-refresh ang utak mo.
Saan tayo mapunta?
Sa lugar kung saan mapayapa.
<laughs> Sa lugar. No, ano, hindi mo ako inaya.
Nang alin?
Nasa Albay baga. <laughs> Charis.
Ang layo kaya nun.
<laughs>
Ang layo nun. Buti kung dyan lang yung sa ano, sa sentro. Hindi man ako nagpunta dun. Ikaw nga napapapunta dun eh.
Kaya nga, napapapunta nga ako dun eh.
<laughs>
<laughs> Dati baga, gusto mo pumupunta dati dun.
Buti kung marunong mag-drive, palitan tayo.
<laughs> Sorry po.
Ang pagod kaya. <laughs>
Ala, layo nga talaga.
Napakalayo nun, no?
<clears throat>
Wala yung connection.
Next time na pag malapit-lapit ulit. Mahilig ka talaga sa ano.
Hindi, napigil ko nga huwag magpunta dun eh.
Ha?
Napigil ko ngayon na ano, huwag magpunta dun.
Sus, kung in-invite ka ni kung alam mo na mapunta yung iba doon, <laughs> baka mama ka na doon.
Dati baga, sige baga punta natin sa ano, resort.
<laughs>
<laughs> Hindi man.
Sabagay. Sa akin nagtiwala si mama mo eh. Kaya, alam ko na yun.
<clears throat>
Basta mamaya, ano, huwag ka na mag-pray dyan. Kung magpunta na.
Sige.
Hmm.
Sige. Ano?
Punta tayo sa dati. Sa dating lugar niya siguro. Oh.
Sige. Pwede.
Maganda dun eh. Miss ko na dun. Miss ko na yun.
Muna ang dagat.
Miss ko na.
<clears throat>
Yung nakatira dun. <laughs> Yung dati nakatira dun.
So, Nay, ang gusto ko lang po kayong tanungin po about sa, yun, mga college na po si Vheancy. Ano po ba magiging sistema nyo ngayon? Mga college na siya?
Oo nga po. Sabi ko nga sa kanya, ano, mag-aral lang mabuti.
Opo.
Tsaka hatid sundo po siya ni papa niya.
Mm. Ah, di siya ma-boarding doon.
Kasi malapit lang naman po, may motor naman po baga siya, kaya hatid sundo na lang siya ni papa niya.
Sabagay, malapit lang naman. Mas mabuti pa rin yung... Mm. Mas...
Siguro po pag nag-ano na lang po kuya yung schedule po sa school.
Oo.
Oo.
Pag medyo talaga magbo-board siya.
Pag alanganin, pwede ka naman. Kailangan mag-board talaga.
Mm.
Ah, lalo na ano, maganda pati si Vheancy, Nay, no? Dapat alagaan nyo.
Oo nga po, kaya nga sabi ni papa niya hatid sundo at bantayan, babae.
<laughs> Oh, yari ka. Babantayan ka ni Papa mo, yari ka, Vheancy.
<laughs> Ayaw ni papa yung kung hindi lang ano ang schedule, talagang hindi siya mag ano, bo-board.
Mm. So, ayun, mamaya po, Nay, dadaanan po niya yung check-in ni Vheancy. Malaking tulong na rin po yun, di ba?
Opo.
Pang-tuition, allowance.
Sobra po laking tulong po 'to sa pag-ano niya po, pag-aaral.
Kasi hindi lang naman tuition ang gagastusin eh.
Opo.
Madami po, mga ano pa, uniform, project.
Mga project project niya.
Ayan. So, ayun pala, Vheancy, may bibigay ako sa'yo. Ito naman ay mula sa ating YouTube channel. Ito ay 8,000 pesos.
Thank you po.
Vheancy. Ayun. Mm-mm. Sana di mawala ang EDSA.
Oo nga po. <laughs>
<laughs> Madaming malulungkot. Isa na kami. Ang sakit nga nangyari sa Danjoy eh.
Oo nga po, sayang.
Tapos wag niyo namang sundan.
<laughs>
<laughs> Nakakalungkot lang. Di ba nakakalungkot no? Kahit ibang ano sila love team. Kahit hindi kayo, parang nakakalungkot, di ba?
Mm, kasi may pinagsamahan na po baga.
Mm.
Sana, ano, hindi sila ano, basta-bastang iwan tayo at sana hindi mawala ang EDC.
Sana po. Sana hindi mo ako iwan. <laughs>
Sana di iwan.
Pag iniwan mo ako, iiwan nila ako. Ah.
Di man ganun.
Mm.
Kahit iwan ka nila, may matitira pa naman. Kalingap Edu, siyempre.
So, ayun po. Thank you so much po sa